<laughs>
<laughs>
Yan ay bago mo pong cellphone!
Wow!
Hello po mga kadilag, magandang araw po at welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay may pupuntahan po ako sa bayan at bali magpapasama po ulit ako kay Kagwapo lang. At siya po ay naririto na mga kadilag. Bye din na po ang ating magiging driver for today.
Yeah.
Charot. <laughs>
So ano, sasamahan kita ulit Kadilag dahil ngayon naman ay Sunday at wala akong gagawin.
Oo. Oo.
Ayun, kita, isasamahan ko.
Si Kagwapo lang ay lagi kong kasakasama.
Mm. Kapag ka walang pasok ako dito po mga kadilag natambay.
Oo. Yan, at paalis na po kami ni Lugs. Wow! Bagong gulong.
Ano?
Pina-change oil mo na din pala kanina, honey.
Para maganda. So ito na may every two months ang ating pagpapatune.
Oo. Yan, at dumaan po muna kami dito kala Kagwapo lang bago po kami pumunta sa bayan. At uh, sasabihin ko na kung saan tayo pupunta. So, hindi pa rin po alam ni Kagwapo lang kung saan kami pupunta. Basta, niyaya ko lang siya. Dahil ayoko marinig sa bahay at ito ay surprise.
Mm.
So, ito ay surprise para kay Mama.
Wow!
<laughs>
Ba't saan tayo pupunta Kadilag?
Tayo ay pupunta sa bilihan ng cellphone.
Mm.
Dahil bibilhan natin ng cellphone si Mama.
Mm.
At mayroong anonymous sponsor na nagpadala at gusto nga pong bilhan ng cellphone daw si Mama. Wow, thank you so much po.
Ayan. Maraming salamat po sa ating butihing sponsor na patuloy na nagmamahal at sumusuporta po sa atin. Yan.
Thank you so much po sa inyo. Siya ay ayaw magpakilala at nirerespeto natin iyon.
Mm.
At sabi niya ay gusto niyang bilhan ng cellphone si Mama dahil siya ay natutuwa kay Mama. At minsan ay parang nakita niyang yung cellphone ni Mama ay basag.
Mm, oo.
Tapos ay yun nga, parang medyo inaaninaw doon, parang naliliitan. Ay gustong bilhan si Mama ng medyo malaki na cellphone. Kaya thank you so much po. God bless po sa inyo.
Thank you po. So, yun pala, kaya pala kanina, nung tayo nasa inyo, hindi mo sinasabi kung tayo pupunta.
<clears throat> At maririnig ay ay surprise.
Oo, at naroon ang mama. Ay dito na po kami nagkwentuhan ni Kadilag sa amin para hindi marinig ng mama.
Surprise yung ano. Uh,
Ayan.
thank you po. At kami po ngayon ay papunta na sa Infanta dahil doon po maraming outlet at store po ng cellphone.
Mm. Ayan, let's go!
So ayan, kami po ay nasa Infanta na ni Lugs at dito kami tumingin sa outlet po ng Power Click. Ayan, good afternoon po, Infanta.
Infanta.
Titingin tayo ng phone para kay Mama.
Yun, Samsung.
Samsung.
Kasi po yung aming Samsung Galaxy.
Bali yung aming pong seventy-nine ninety, ma'am, ah, may promo po siya na buy one get one po ng Samsung din.
Like,
Bali free na po, bali free na po niya is yung five T A zero six po.
ah, ito.
Sa seventy-nine ninety po, ito po yung free po niya.
Oo.
Pero kung halimbawa naman, yes.
Ah, may free.
May free na na isa.
Yes, Samsung five G
Ay, parang maganda yun, han eh.
Ay, sabi.
na po pati yung kanyang free.
Pati na, may free na rin ate.
Ilan ang ano nito? Ilan ang storage?
Ah, one twenty-eight gig, ma'am. Ito naman po ay two fifty-six gig po, available po. Bali siya, ma'am, ay twenty thousand nine hundred ninety. May free din po siyang another Samsung Galaxy A. Promo lang po namin ngayon, ma'am, na may kasama siyang ano, ah,
Ah. Ibig sabihin, nilagay lang yung...
yung price po para makita po ni customer na yung free ay ganun po yung
Yung pala buy one take one, ano, Kadilag, oh.
Maganda ni at may
Yes po, buy one get one. Naman po lahat ay naka-promo big sale po sale.
Wow, big sale pala.
Mm. Daming sale, ano.
Depende na lang po, ma'am, sa inyo kung ano po mas gusto niyo.
Sige po. Titingin po muna kami kung ano.
Pero halos naman lahat ay maganda naman po.
Ayan, natingin na po si Kadilag ng sa Samsung.
Meron din po sa Oppo.
<laughs>
Um, po ay naka-promo sale.
So ito pala, kapag uh, ito ang bibilhin, halimbawa, or ito. Kapag ka buy one take one, ang original price pa rin niya ay ito. Yung seventeen thousand nine hundred.
Yung seventy-nine ninety, oo.
Oh, ah, nine hundred ninety. Tapos ganun din dito sa kabila.
Akala ko ang presyo yung twelve nine ninety, yung pala yung seventy-nine ninety, honey.
Oo, oh, hindi pala. Oo. Oo.
Oo.
Yun kaya.
Yan, namimili na po si Kadilag kung aling cellphone ang bibilhin para sa kanyang mama. Yeah.
Ito kaya. Anong difference nitong dalawa?
Ang ito, ah, storage lang po, ma'am. Pero yung quality po niya, pareho lang po sila.
Ah, storage. Same lang pala ng model. Magkaiba lang ng storage. Mas malaki ito sa Oo. Ay, si mama niya may hindi masyadong nag... Uh,
Oo, at yun na may manonood lang ng magpakailanman.
pero,
<laughs> Mm.
pero same ano siya. Same ng features.
Yes po, mas specs po rin.
Ah. Alin yung malaki ang screen na ito, ate? Mas malaki ang screen.
Um, pag sa screen po, ma'am, mas malaki pa rin po yung A fifty-four po.
Ah.
Pag gusto naman, gusto mo naman po mas maliit, ito pong A fifty-four. Ito. Gawa na ito, ma'am, may six gig RAM lang din po yung kanyang ano. Tapos yung size po ng kanyang display, mas mataas, mas malaki pa rin po. Mas malapad.
So, ito na lang. Ah, sa tingin mo.
Mm. Oh.
Ito na lang.
Big sale pati siya, eh, honey.
Big sale.
Oh, pares lang naman ito, magkaiba nga lang storage.
Yes po, magkaiba lang po ng storage.
Storage lang.
So, ito na lang ah.
Mm.
Sige. Tatanungin na po natin kung anong available color po nito.
Mm.
Ma'am, madaming mataas ang specs. Etong ano to, twenty thousand ang katapatan.
<laughs> Fan po kami ng Samsung <laughs> talaga.
Oh, yung pagbibigyan. Opo. Thank you po sa inyo. Opo. <laughs> So yan, bali, ang available color daw po nung Samsung Galaxy A three, eight, A thirty-four po.
Mm.
Galaxy ay purple at saka black. Parang maggogo ako dun sa black para mas safe po. Safe color, honey. <laughs> So sige, yan na po.
Mm.
Ibibili na po namin. Ah. Sige po. Thank you.
Ayan. Kukunin na po ni Kadilag yung cellphone para surprise sa kanyang mama. Wow. Matutuwa yun, Kadilag.
Oh.
Ano?
Tres, uh, cellphone number.
Uh, ito po ay para sa warranty.
Para po sa warranty.
Ilan po ang warranty?
One year warranty po siya for factory.
Sa akin ko na ipapangalan. Magandahan eh. Ang discount na, na ano,
Yes po.
No, nasa
from seventeen thousand?
Ah, naging twelve thousand five
Oh.
twelve thousand.
hundred. Ah,
five thousand din ang discounted, han eh.
yes.
May freebies po yun, yung ano.
Bali, ang kasama lang po niya, ito pong original na charger po niya, tsaka po itong kanyang eco bag po.
Oh, may charger.
Yun, ito ang gusto ko itong eco bag.
Pero may connector na din po siya.
Yes po.
Oh, kompleto na. Okay na po ito, ate. Pangalan lang. Parang si ate din yung binilhan natin ng ano.
Ah, last time po.
Noon, oo.
<laughs> Oh, yung regalo ko kay Bibi naman.
Ah, oo.
Ma'am, wait lang po. Sige po.
Sige.
Ngayon ay itetest din yung cellphone, han eh.
Ah, i-open pa.
Bubuksan, tapos ay check yung sound, yung camera. Ayan.
Magandang brand ang Samsung. Honey.
Mm.
Matibay.
Saka subok siya, mga kadilag.
Subok. Oo. Di ba kay naka-Samsung din?
Oo, Samsung din.
Kahit si Papa tsaka si Bibi ay naka-Samsung din.
Mm.
Han.
Bali ma'am, ito yung A thirty-four five G po, ah, one twenty-eight storage color black.
Mm. Magkano pagpapalagyan ng tempered glass?
Ah, bali ma'am, sa tempered glass po namin ay one hundred ninety-nine pesos po.
one ninety-nine. Sige, palagyan na din.
Sige.
Mapalagyan na din natin ng mga yan, tempered glass. Tapos ay bibilan ko na din ng case dahil meron pang sobra din sa pambili po ng cellphone. Wow, ganda.
Yeah, wow, ganda ng ano.
Mm-mm.
Matutuwa mama na yan.
Kaya nga, ganda ate, ano pa.
Wow.
Experience nga. Wow! Ano ah, makinis, honey.
Mm.
Ganda.
Ayun, open it.
Iyon.
Yun.
Ganito ate, honey. Ganito na kadalasan ng phone ngayon ay yung parang yung corner na ganito ay
Yes. Same ang start.
start. Ay, ikaw na po ate para ano.
Um, set up po natin.
Si ate na ate pag ano. Sa set up.
Ganda. Ano?
Oo nga, smooth lang pati siya, han eh.
<laughs> Mm.
Hmm. Samsung, ganda.
Matutuwa kaya si Mama?
Oo, oh, tiyak na matutuwa eh.
Yeah. Sasabihin ko na sana all.
Check din po natin ma'am yung camera niya.
<laughs> Yan, oh, titingnan niyo ka ba, malinaw.
Ah, okay. Wow, linaw, honey.
Ito po, may zero point five din po siya.
Wow, may point five din pala yun.
Oh, may point five.
Parang Apple.
Sa front cam naman po.
Yun, hi mga kadilag.
Okay na po.
Nakaka-fresh. Ate, pa-try niyo.
Yeah, oo nga, han eh.
Sige po.
Tatry po ni Kadilag yung camera.
No, ano pare.
Yan. Yun. Oh, vlog, vlog naman sa vlog.
Oh, magugulat si Mama.
I-video mo, sabihin mo, eh, surprise ito mama.
<laughs>
Yan, mag-message ka.
Nakakaputi. Oh my.
Oo nga, han eh.
Wow.
Mm.
Iba talaga ka na ng Samsung anan eh.
Hmm.
Nakakaputi.
Oh, video para marinig yung music, yung ano, voice.
Ayo. Saka yung tignan natin yung stability.
Yan.
Okay naman ang mukha ko dito. <laughs> Yan. Hello po. So, we have a surprise for you, Mama.
Yan. So yan ay sorpresa para pag ikaw po ay manonood ng Magpakailanman o M M K ay maganda na.
<laughs>
<laughs> Try natin yung music, yung sound.
Maganda. Oo.
Ayun. Yan natin mga kadilag.
Wow, smooth. Maganda pati yung kanyang stability. Honey.
Hmm, maganda.
Ang ganda nga dito. Ganda.
Malinaw.
Hmm.
Yan, yung sa charging naman, tingnan natin kung nagcha-charge.
Kailangan po ma'am.
Meron po kayong mga case nito?
Um, check ko po ma'am kung may available po.
Oo.
Para din sa pagbibili.
Yan, titingnan yung charging kung nagcha-charge siya.
Ah, black and white, honey.
Oo.
Pero origi- original po yan yung Samsung.
Ah, original. Charging lang.
Yan, charging, ayos.
Fast charger po yung twenty-five watts.
Yun.
Okay po.
Okay na po.
Okay.
Ano available po?
Sige po.
Sige ma'am, pwede mo siyang i-browse habang nagkakaroon.
Ah, okay po.
Mabilis, ano eh.
Mm.
Oh, may Netflix pati siya, yun.
Halata, oo. Halata. Ano mo talaga sa pagpindot?
Mm.
Ano mo siya ay updated na.
Yeps.
Gawa ng yung mga dati-dati pang mga cellphone. Dati yung cellphone ko ay ano din, parang medyo, oh, mabagal ang response.
Parang medyo naglalaghan eh. Eh, mabilis.
Parang gano'n yun.
Mm.
Ito yun. Smooth siya. Para na din siyang Apple. <laughs> Ganda. Maano pati ah, malaki yung screen.
Hmm.
Habang inaantay po mga kadilag, ayan, binabrowse po ni Kagwapo lang sinusubukan din.
Mabilis eh.
Oo.
Tatry natin mga kadilag ha.
So yan, madami nga po ditong iba pang brand at pangalan ng cellphone. Pero ang pinili nga po namin ay Samsung. Yan na po yung screen protector. Bali, kakabitan na po nila ate. Para safe ang screen. Para may protection po ang screen mga kadilag. Yan naman po ate. Ay, charger honey.
Yes po.
Oh. May nakita po kayong ano ah, case.
Sa case ma'am ay wala po kami available.
Ah, wala available.
Wala pa.
Pagka ano, pwede namang online na laang din han.
Online. Hmm.
Mm. Yan po at nalagyan na ng screen protector.
Okay.
Mm-hmm.
Oh, nanonood na.
Ano, tatry natin. Magpakailanman. Gusto ko yung malaki ang screen ay.
Oh.
Wow, this app is full screen.
Ah, okay.
Okay natin.
Wow, laki han eh.
Wow, ganda.
Talaga namang.
Matutuwa na.
<laughs> Baka magpupuyat na naman na yan si Mama.
Oo, linaw pati.
Paniguradong team puyaters na naman si Mama Dian Lugs. Yan at ibabalik na po sa box. Yung pong cellphone.
Ito na po yung payment, thirteen thousand nine hundred eighty-nine pesos.
Babayaran na po ni Kadilag.
Bali, I received fourteen thousand.
Ayun, babayaran na po ni Kadilag. So okay na, Kadilag.
May sukli pa.
Yan, may sukli pa. <laughs> Yan, at okay na po mga Kadilag. Thank you po sa inyong assistance. Yan, so tayo ay pabalik na at atin ang iso-surprise ang mama.
Na po yung cellphone.
Yan, salamat po. Thank you po. Salamat po.
Nandito na po kami sa Nakar, pero kami po ay dumiretso dito sa Minute Burger. Dahil ang plan nga ay yun, parang gusto namin gawing mas surprising.
Mm.
<laughs> Yung parang hindi na-expect ni Mama na yung lagayan na yun ay cellphone ng laman, parang gano'n yun.
<laughs> Yan.
Kaya mamaya, hingi tayo dito ng paper bag, parang gano'n yun.
Mm.
Tapos doon natin ilalagay itong bagong cellphone niya.
Yan.
Tapos ay dahil narito na din naman po kami, ay kami po yung magmemeryenda din muna ni Lugs. <laughs> Ayan, okay na po yung aming order.
Okay.
Ito na. Tapos humingi na din po ako ng paper bag
May piso po kayo, sir. Piso.
na paglalagyan na itong surprise. Nagutom eh.
Hmm.
Siguro dahil lang doon sa part na nagutom kaya nagka-idea na doon nilalagay.
<laughs> Oh, tigisa ka na na.
Okay.
Ito munang black ano.
Ito yung may cheese.
Ah, bacon cheese pala.
Nagutom. Di pa rin po ako nagla-lunch.
Ayan, sakto.
Mm. Kakain po muna kami mga kadilag. Sarap. <laughs> Tapos na po kaming kumain ni Lux.
Yan, nilalagay na po ni Cadillac sa paper bag. Para nga namang meriendahan eh. Oh, merienda time.
Merienda. Merienda time. Pagbukas ay wow.
<laughs> Yan, ito mo. Yun.
Kaya i-serve na
Yan, merienda time.
Hindi, hindi mo aakalain na ano.
Para, oh, pag-abot mo sa mama eh.
A few inches later.
At nandito na po kami sa bahay mga kadilag. Ayan, bigyan na natin tong merienda.
Merienda time.
Nasaan si Mama Indong?
Naliligo.
Ay, naliligo pala. Merienda time. Liligo pa pala si Mama. Bye din na po si Mama. Kaliligo niya fresh. Fresh from the bath. Merienda time!
Wow, salamat.
Habang mainit pa po.
Oh, habang mainit pa, iiyon ang buksan ng iyong merienda.
Mm-hmm.
Wow!
<laughs>
Thank you.
Mainit pa, iiyon ang buksan ng iyong merienda.
Wow!
<laughs>
Thank you.
<laughs>
Akala ko burger.
Wow, yan ay. Wala mo ka ng laman. Burger. Charot, <laughs> hindi po.
Power click.
Power click. Yan ay, bago mo pong cellphone!
Wow!
Nagulat si Mama. Wow! At yan pong cellphone na iyan ay from our anonymous sponsor. Para daw po sa iyo. Wow! <laughs> Thank you so much po.
Salamat po ng marami.
Si Mama ay nakakatuwa at kapag kasi ay yung kausap mo ng yung normal, ay siya ay malakas ang boses, madaldal.
Mm. Mm.
Pero kapag kasi ay yung parang natatouch, siya ay mahina ang boses, <laughs> nahihiya.
<laughs>
Kabaliktaran. Kaya yan.
Bagong cellphone.
Wow! Sana all!
Ganda. Ayun na po, alisin po yung plastic niyan.
Ganda!
Ayun.
Hope, iyo pong kunin.
Yan.
Wow! Pinalagyan na po namin ng tempered glass.
Oo.
<laughs> Para maganda po yung panonood ng magpakailanman.
<laughs> Oh. At yun po ang bilin na nagpapabigay sa iyo, Nayan. Sabi po niya ay gusto niya maganda yung iyong pinapanoodan at mas malaki ang screen. So yung cellphone mo po ay mapapalitan mo na.
Wow.
Wow!
<laughs>
Maganda nga po mama ang camera na yan.
Mm.
At yan ay yung storage ay kasing storage po ng cellphone namin.
Yeah, turuan mo.
Ang ginagawa
Pabuksan mo, Logs, para ma...
Oh, wow.
Oh.
Smooth. Hop, ah, Facebook agad ang binuksan.
Oh, okay.
<laughs>
Wala pa pala.
Wala pa, maglalagyan ka po muna diyan.
Wow, ganda.
Ayan.
Yeah.
Ganda, mama. Ayan po yung may ano na, may screen protector na. Ang bibilin na lang po natin ay kon ah, case. At wala daw po doon available yung unit na yun. Isa Shopee naman po ay madami.
Ganda naman.
Wow.
Maraming maraming salamat po.
Thank you so much po. Wow. Sa amin pong anonymous sponsor. Thank you po. Oh, yan, si mama po ay kuwan. At ang excited ng explore ang kanyang bagong cellphone. So, yan po, meron ka ng bagong papanoodan. Tapos ay, maganda din mama ang camera na yan. Try mo po.
Oo, parang pa-vlog na siya.
Smooth na smooth yung ano.
Iyo, smooth na smooth daw.
Oh.
Ayun na, yung camera po. Ayun yun, camera. Oh, front.
Papanood mo yung video.
Ay.
May video diyan.
Ay. Hmm. Namumuti ka di yan.
Wow. Ba, siya nga hani, oh.
Uy, yo. <laughs>
Linaw. <laughs>
Mm.
Linaw po din ang camera.
Mm.
Ganda. Wow. Nakakatuwa naman po.
Maraming maraming salamat po.
Thank you so much po. Ano mama, iyan ang eh, explore ang iyong new phone.
Mm.
Siya, ganda lang sana ng cellphone.
Oo, ganda.
Thank you po ulit. Si mama po ay tuwang-tuwa. Unexpected.
Mm.
Hindi niya po in-expect na siya ay magkakaroon ng bagong cellphone. Ilan taon na yung iyong cellphone na luma? Ah?
Ay, ilan taon na yun? Mga five years siguro yun.
Ay, tamang-tama po. Oh, oh, wow.
Mm. Kailangan mong palitan.
Mm, para din daw pati pagka ka-video call mo si Papa ay maganda daw ang iyong cellphone na gamit. Ah.
Yeah.
Salamat po.
Sabi po ng ating buting sponsor.
<laughs>
Thank you po sa inyo. Nawa po ay pagpalain pa po kayo ng ating Panginoon.
Para, anuhan mo na para matawagan ang papa.
Salamat po.
Ay, oo, oo nga, honey.
Sa cellphone. Mm.
Wow!
Yeah.
Bibi, oh, may new phone si Mama. Nagigising po si Bibi.
<laughs> Ayan ay ano, ah, ah, Samsung E thirty-six.
Yan po ay Sunday.
Yan ang latest po na ano, na
Oo.
Samsung.
oh, maganda po siya.
Oh,
Wow.
Mm.
Chinese.
<laughs> Kagigising ni Bibi.
Yan, isa-set up na.
Oh, at alam mo eh, excited nga sa new phone. Pag ganyan yung mga excited ay, yeah. Gawa mo ng Google account, Bibi. Yan, sineset up na po ng dalawa.
Yeah. I-connect mo sa ating wifi. Ba. Excited na nga. Ay, manood na magpakailanman.
Mm.
<laughs> Yan po, at sineset up pa rin po ni Bibi. Ayan, yan po mama ay connector ng iyong charger. Ayan. At yan po kayong cellphone ay may warranty na one year. So kapag ka nagka-defect ay pwede pong ibalik doon sa ano yan, sa binilhan. At naririyan din po yung susi. Eh, kapag ka yan, lalagay na yung SIM card po. Sineset up na po ni Bibi, ginagawa ng email at tapos ay ng account, Google account. Tabi mo lang po yan, mama. Bawal pong isirain yung ano, box. So yan, mission accomplished, mga kadilag. At naibigay na po natin kay mama yung kanya pong bagong cellphone. Muli, thank you so much po sa amin pong anonymous sponsor na nagpadala para po sa pambili ng cellphone ni mama.
Naging successful yung ating uh, pagbibigay at pag-surprise sa mama ng cellphone, mga kadilag.
Opo, at yun po ay dahil po sa inyo. At sana po ay patuloy pa po kayong i-bless ng ating pong Panginoon at palagi po kayong mag-iingat. At yan mga kadilag, hanggang dito na lamang po ang aking vlog. Maraming salamat po sa panonood.
Sana po ay nag-enjoy kayo and please don't forget to like and subscribe.
Bye-bye!
Bye-bye! Nagsiset up pa rin po sila.
Wow! Busy, busy!
<laughs>
<laughs>